Cream talaga, hindi ka mag-anak. Yan.
Anne Curtis, gustong-gusto ng mga taga Siquijor dahil sa pagka-friendly nito. At syempre palaging nakasmile at sinubukan lahat ng mga dapat gawin sa Siquijor, kaya naman walang kaarte-arte nga naman itong si Anne Curtis. At sinasabi nga ng mga tao na dapat nga si Anne Curtis ang tourism ambassador dahil nga napaka-friendly at talagang malapit sa mga tao. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sabi nga ni Anne Curtis, ang Isla del Fuego ay isa sa mga isla ng healing. Kaya naman dito siya nagpunta para ma-relax at syempre makapag-unwind. Pero hindi inakala na talagang sisikat ang lugar na Siquijor dahil sa kanya. Napaka-humble na artista at sobrang na-enjoy niya ang Siquijor. Sabi nga dito ng mga commenter, "You made the place even more beautiful and magical. Thank you for sharing." At may nagkomento pa nga na, ganyan pala ang attire ng totoong Diyosa when she's finally decided to reveal herself sa mga tagalupa. Wonderful place, I love it. Unsa man, Bohol, Siquijor, Ocean Jet, Fast Craft, pagtug ninyo inig mata Siquijor na, andito na ta. Hindi rin pinalagpas ni Miss Anne Curtis ang pagsusuob, ang traditional suob na kilala sa Siquijor. Sabi dito, "Uy, traditional suob, ang sarap niyan, Miss Anne. Pag bagong panganak, ginagawa yan." At ang gumawa nga niyan ay si Kuyang naka-blue. Talaga namang siya ang famous na taga-suob sa Siquijor.
Ay, pwede sir. Pwede video lahat. Doon ka sa loob, mas maganda doon. Doon ka. Oh.
Si Julia Barretto yan. Ano yan eh?
<laughs>
Oo, vlogger dito. Vlogger dito.
Ah, talaga?
Vlogger dito.
Sa Bali.
Ano natin ito?
Dito yung ano, nakahag sa lalaki, okay lang.
Hanap natin ng inggit, may inggit. Putol-putol tulog mo. Minsan, minsan, pero putol-putol, may inggit. Oh, haba ng isa. Yan ang ano, mo, malas talaga to. Haba talaga. Kulang kasi yan, ma'am. Umpisa sa kulang yan. Oo, hindi ka nakapunta dito. Ganyan yan talaga. Hirap yun. Mapansin na natin yung permanis.
Sige po.
Puro puro yan ang gawa-gawa lang tayo ng sakit.
Haba talaga yan, maghaba, ma'am. Yan ang ano, gawa ng tao. Hindi ng tao, hindi natin alam. Hindi ko samahan. Rin talaga, hindi ka mag-anak. Yan. Si ano, si hindi ang Sanusi. Kami din talaga. Palagi inaantok yun. Sabi ko, palagi ko inaantok ma'am. Pero kung may inggit ka pa, ma'am, antokin ka pero hindi ka makatulog.
Kayo gamay doon?
Sige doon.
Gamay kayo ha?
Pikit ko lang mata mo. Malamig, malamig.
Kahit na yung mga kasama ko, init na init na. Pinapapatay ko yung aircon.
Malon ko sa ano ah, sa Lagdoong. Ang taas yun.
Natakot ako eh.
Yung iba, hindi malon doon.
Tumalon siya doon. Sa ano? Sa Lagdoo.
Ang taas yun.
Baba lang.
Hirap
Ay, yung sa baba lang.
Hmm.
Sa Kabugahay, yung swing hindi. Ah, taas yun. Oh.
Ay, hindi.
Oh, nag-swing siya.
Mas na maganda yung ganyan, ma'am, cleansing talaga yan, ma'am. Relaxing yan talaga. Yung ganyan na.
Ano po daw?
Tuob. Suob. Sa ano yan, suob. Ang iba yung suob, ang suob, ano yon? Water at saka asin. Yan, sa laglan. Sa laglan. Yan yung pala sa COVID yun.
Ah,
O, pwede mo lagyan ng luya tapol. Maganda yun. Tubig lang nga pagbukas mo yung ganyan, yung ganyan sa mukha mo. Ano? Maganda yun. Sa ano, sa COVID.
umabot ba ako?
Ay, umabot, ma'am.
Umabot pa rin?
Dami dito nagpagamot sa akin.
Ah, talaga?
Dami nagpagamot sa akin dito pag COVID. Pagkatapos ng COVID, yung injeksyon, dami nagpahilot, hindi na magalaw. Ganyan, ganyan, ganyan. Nagpahilot dito sa akin, nagaling na naman.
Oh. Pag yung hilot po, para sa ano?
Sa lamig, ma'am.
Pag may sakit ka.
Oh. Pag nalamigan ka, higilan sa hilot. Yung natural lang hilot.
Ako naman yung sakit.
Sila natin babalik sa kanila yan. Karma sila.
Ako, di mo nagigdante.
Hirap, hirap.
Ha? Oo. Kung ignon.
Ito.
Pag picture mo niya din pag tong long sleeve ba para ipa-print pa nimo.
Oo.
Kamura tulo ni Auntie Juanita magpa-picture niya.
Isip.
Oo.
Oo, ating ilagay dyan.
Siyempre.
Bandera natin dyan. Kung sino nakapunta dito. Tingnan mo, ma'am, di ba?
Oh.
Haba yan ha, kanina. Kaayos ka ng tulog. Yan ang maganda. Umalis na. Yan ang hirap. Pag hindi paalisin yan, ma'am. Tuloy-tuloy na yan. Pag tumatalab na, hindi ka na makatulog gabi-gabi. Yan ang nakapunta ka dito para maalis. Yung ibang magagamot, hindi ka paalis yan. Talaga.
Thank you, thank you. Kamu, hindi ako, wala akong alam.
Ang tulog, sa tulog mo, maalaman mo. May time ka nga, makagising ka ng umaga, hindi ka na makatulog balik.
Opo, opo. Yes po.
Hindi talaga yan. Pero kung normal, tulog-tulog talaga, makagising ka, 7 a.m., yan, pag magandang tulog, yan, hindi ka.
Opo, opo.
Umaga pa, nakagising ka na.
Yes po, yes po.
Yan ang maganda sa ano, alis na.
Thank you. Ito, mama. I try
Kayo, magtuog kayo.
Sino?
Ako, sige.
Ikaw, ano,
Din.
Thank you.